Ngayon sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman, sumampa na sa dalawampu't isang milyong piso ang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Aghon sa agrikultura. Sa datos po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, halos tatlong daan at pitumpung mga magbubukid at mangingisda ang naapektuhan. Higit dalawang daan naman at siyam na pung ektarya rin ng anihan ang tinamaan po ng bagyo. Pito naman daw ang naitalang namatay sa bagyo habang higit na labing anim na libong pamilya ang apektado.
Nakaranas ulit ng manipis na supply ng kuryente ang Luzon Grid kahapon. Pitong oras itinaas ang yellow alert sa Luzon. Kahapon ang unang araw na hindi itinaas ang red alert sa Luzon matapos ang tatlong araw. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, nakatulong daw ang mas mataas na generation capacity at ang dagdag na supply ng kuryente galing sa Visayas.
Sa ilang pang mga balita, hindi ho naman daw kinakailangan ng bansa ang mag-angkat ng asukal dahil din po sa masa. Umano'y mas malaki ang produksyon ngayon ng asukal. Sabi po ng Philippine Sugar Millers Association, napuno na raw ho ng lokal na produksyon ang mga bodega ngayon. At kahit pa ho kasi tapos na ang sugar milling, kampante ang grupo na sapat ang lokal na supply hanggang sa susunod na crop year. Nauna pong sinabi ng Sugar Regulatory Administration na muli pong nilang pinag-aaralan ang pag-aangkat naman ng asukal. At para po maiwasan daw ang kakulangan pa rin sa supply at gumanda ho ang presyo nito. Ayon po naman sa datos ng S R A, sa ngayon po'y lumagpas na ng one point nine million metric tons ang inangkat na asukal ng bansa noong po lamang Mayo dose. Mas mataas yan kumpara sa halos one point eight million na metric tons noong pong nagdaang taon. Import pa more!
Lalo pang ang lumubog sa fifty-eight level ang halaga ng piso. Nagsara ito sa fifty-eight point six three five level kontra dolyar kahapon. Ito na nga ang pinakamababang level ng piso sa loob ng labing walong buwan o mula noong nagsara ito sa fifty-eight pesos eighty centavos noong November twenty twenty-two. Nahila ang piso dahil pa rin sa patuloy na paglakas ng dolyar. Sa kabila naman niyan, nauna nang sinabi ni Bangko Sentral Governor Eli Remolona Junior na posibleng matabasan ang interest rates ng bansa sa Agosto.
Yan pong interest rates na yan, yan po yung isa sa mga papel ano ho, oo, ng Monetary Board. Mamaya ipapaliwanag po natin yan, yung Monetary Board function dahil po sa ating isang napaka-importanteng isyong pambayan. Bumalik po naman sa labinlimang trilyong piso ang halaga ng utang ng Pilipinas noong Abril. Sa loob ng isang buwan, higit siyam na pung bilyong piso ang nadagdag sa utang ng Pilipinas. Halos anim na put siyam na porsyento naman yan ay hiniram sa domestic sources. Sabi po ng Treasury Bureau, ito'y dahil daw sa net issuance ng government securities. Di din daw ho nakatulong ang paghina ng piso kontra U S dollar.
Samantala,
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.